Hi mga ka-Twin Bakers! For today's vlog ay samahan nyo kong gawin itong nine cakes na ginawa namin nung last September twenty-three. So Saturday nga nung araw na yon, basta weekend, dyan talaga tayo natatambakan ng mga orders.
So, at
Pagpasensya nyo na nga kung medyo mahaba ba tong vlog natin for today's video. Ang ginawa ko nga kanina sa intro, nagprint na ako sa isang bond paper.
ang
Wala kasi akong extrang phone.
sin
Sinira ng anak ko sa kakalaro ng Roblox.
<laughs>
Char. <laughs> So yung first cake nga natin ngayon dito ay seven by five.
mango at
Mango chiffon yung flavor. Naglagay din ako ng mango para sa filling. So yung mga fondant details dito sa cake ay si Vera yung gumawa as usual.
so
Tamang frosting lang tayo sa mga cakes. Pero syempre tumutulong din ako sa kanya. Pag natatapos ko kagad frostingan yung mga cakes.
pag
At ito na nga yung finished product. Then yung cake nga pala na to ay may kasamang isang seven by five na moist chocolate.
then
Customized cake din siya. At Barbie naman ang theme ng cake na to. Ito nga yung inuna naming tinapos si Vera kasi early pick up yung cake na to. So yung mga cakes nga ay tinatapos namin based sa kung ano oras nila ipipick up. Hindi namin ma-advance gawin ni Vera kasi may mga ginawa din kaming cake bago yung araw na to. So on the spot talaga namin ginagawa ni Vera yung mga cakes. Pati yung paggawa ng mga topper. At para nga ma-achieve yung ganitong pagka-pink, gumamit lang ako ng Baker's Rose ng Chef Master. Then nag-add lang ako ng onting-onting purple.
then
Then sa design naman ng cake, nagpa-add lang si ma'am ng ganitong printed topper. Then yung gown is icing. Pinaip ko lang siya ng pa-rosette.
at
Honestly, ang hirap nga i-achieve yung fuchsia pink na color. Parang di ko nga siya na-achieve that time. Pero syempre, naging maganda din naman yung kinalabasan ng cake natin.
pero
So ito nga pala yung inspired design na pinasa sa atin ni ma'am.
so
At ito nga yung pina-add sa atin ni ma'am na design.
at
Sa lahat nga na ginawa naming cake nung araw na yon, isa sa mga pinaka-favorite ko.
sa ito yung isa ang at
Ang cute kasi tignan. At ito na nga yung finished look ng cake natin. seven by seven pala yung size ng cake na to. Then proceed tayo dito sa next cake. Yung size naman ng cake na to ay six by seven, moist chocolate yung flavor.
yung
Then yung cake nga pala na to ay for delivery din. So ito nga pala yung inspired design na pinasa sa atin ni ma'am. To achieve the color, ay gumamit lang ako ng Chef Master Burgundy.
to
Then as you can see nga kanina, nag-frosting muna ako ng light color dito sa cake. Then do sa final frosting, gumamit lang ako ng manipis na icing para malesen natin yung paggamit ng madaming food color. Then para sa drip, ay gumamit lang ako dyan ng white chocolate.
then
Sa pag-melt ka ng white chocolate, much better na wag na tayo maglagay ng any liquid para maiwasan natin mag-fail.
na base
Based lang naman ito sa aking experience. Then nung nag-set na nga yung white chocolate ko dito, ay saka ko siya pinaint ng metallic gold dust.
to
That time ko nga lang din na-discover na mas mabuti pala siyang i-mix sa oil kaysa sa gin. Kasi kumakapit talaga yung pagka-gold niya.
kasi kita
Kitang-kita naman na achieve na achieve siya dyan sa video. Then yung mga macarons ay made of fondant.
then
At yung golden snitch nga dito ay made of cake balls.
at
Pwede din pala yun, no?
pwede
Then nag-add lang si Vera ng feather na made of fondant. Then nag-add din ako dyan ng mga white sprinkles. At sa last detail nga ng cake ay nag-add kami dito ng customized topper at rice paper. At ito na nga yung finished look. Na-achieve din ba doon sa pinasang design ni customer? Ang next cake natin ay itong seven by seven na christening cake.
moist
Moist chocolate din ang flavor ng cake na to. So flex nga natin dito yung inspired design.
so
Actually, yung design nga na to ay pangalawang beses na din namin ginawa ni Vera. Pero iba lang yung color na una namin ginawa.
pero medyo
Medyo nasa struggle pa nga ako dyan para ma-achieve yung cloud effect sa cake. So yung mga fondant details dito sa cake ay niready na ni Vera.
tamang
Tamang lagay na lang tayo Dito sa cake. Sana all may tagawa ng topper. Anyway, sa paggawa naman ng ganitong topper, parang may nagawa ng ganitong vlog si Vera. Check nyo na lang po sa Reels. Nagkawatak-watak pa nga yung clouds na inuupuan ng bata kasi sobrang bigat ng fondant. Pero syempre, carry lang, inayos ko pa din naman. At ito na nga yung finished look. Ang next cake na ipapakita ko dito ay for the lagay na lang tayo ng dedication. Tatlong regular na yema cake, dalawang seven by eleven at isang eight by twelve. Hindi talaga mawawala na may ganito kaming pa-order. Kahit na medyo nag-price increase na kami dito, eh mabenta pa din sa amin. Ang next cake na ginawa namin dito ay nine by four moist chocolate. At ang theme nga ng cake na to ay Barbie ulit. Bidang-bida ngayon si Barbie. Nung nakaraan nga, puro Barbie din yung mga pa-order sa amin. So ito nga yung inspired design na pinasa sa atin ni ma'am. Sobrang simple nga lang ng design. Medyo magastos nga lang sa sprinkles yung mga ganitong design. So yung mga nilagay ko nga printed toppers dito ay prepare na ni Vera. Yung cake nga na to ay may kasamang twelve pieces na cupcakes with printed toppers. Then ang size ng cupcakes ay three ounce. Then nilagay ko lang sila dito sa seven by ten. Eri naman kasi saktong-sakto lang na kasya yung one dozen. Maraming salamat po ma'am sa pag-order at ito na nga yung finished look. Then ang last cake nga na ginawa namin nung araw na yon ay itong two-tier cake. two P M pa naman yung pick-up time nito. Parang kumain na kami dito saglit at back to work na kagad. Yung size nga ng cake dito ay eight by six at five by six. At yung design nga ng cake na to ay pangatlong beses na namin ginawa. Naglagay lang kami ng mga artificial flowers. Pumili lang kami ng magandang rose. Then ang happy eighteenth na topper. Then dun nga sa edge ng cake, nagpaint na kami ng gold dust. At sa last detail ay naglagay tayo ng gold leaf. Then yung debut cake na to ay may kasamang twenty-four pieces na cupcakes. Color red lang din yung color ng icing. Yung brand ng color na ginamit ko dyan ay Pietra. Then syempre nag-sprinkle lang ako ng edible gold dragées. At ito na nga yung finished look. Grabe, dalawang araw ko din inedit tong video na to. Sobrang natatambakan na ng mga videos. At i-flex ko na nga din dito sa dulo yung isang minimalist cake na ginawa namin. So yun lang guys. Thank you for watching!